Sorry guys, pero ay ba yung magbasa pero mag ko pero sige ko with honor guys. Tagtawa guys, pero misa-misa dito dito guys. Nag-humana ko sa isa dito guys. Nag-humana ko dito guys sa kanan. Dito na po ko guys. akat on a mat. A quiz round. A fun in the bag. Tag on the bag sat on the mat. A red ball. Man in the well. Fat cat sat on the mat. Fat rat ran in the hall. A hole. Dere na po po guys. Kay human ako guys. Dere. Ako'y nag-answer dere guys. Of the race. Dere.